Samantala, bilang bahagi ng Solid Waste Management Program ng Provincial Government ng Maguindanao del Norte, sisimulan na ang konstruksyon ng sanitary landfill ng lalawigan sa bayan ng Sultan Kudarat. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Ikinasa na ang groundbreaking kaninang umaga sa gagawing sanitary landfill ng probinsya ng Maguindanao del Norte sa Barangay Ladia, Sultan Kudarat. Pinangunahan ito ni Governor Datu Tucao Mastura at Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura. Ang proyekto ay isasakatuparan sa pakikipagtulungan ng EnviroHeart Corporation.
Talagang halos every week eh, sinusulsol niya ako na kailangan matapos yung landfill natin. Awa ng Diyos, natapos na rin. But as I'm the governor now, napag-isipan ko na naghirap na nga tayo dito sa Sultan Kudarat sa paghahakot ng basura. So napag-isipan ko na kailangan meron tayong tapunan ng basura sa probinsya ng Maguindanao to cater the needs of those municipalities who cannot afford, which cannot afford to have their own landfill area. Kasi talagang expensive itong project na ito, no? Maraming kailangan, especially sa mga tauhan na i-assign natin dyan.
So makakatulong po ito sa ibang mga munisipyo pa na kung saan wala pa po silang sanitary landfill. But very challenging because itong sa amin, nung wala pa kaming sanitary landfill, yung tao dito, wala kang makitang basura talaga sa kalsada, wala kang makitang basura sa labas ng bahay. Nung nagkaroon kami ng sanitary landfill, no, naging umasa yung mga tao na may tighakot kami ng basura. Kaya yun yung very challenging kasi every morning may nakikita kang basura dyan sa labas ng kalsada. Kaya nung first 3 days ko as bilang pag-upo ko, no, muli, yun talaga yung directive ko sa aking mga employees. Well, sa aking mga barangay captain, sabi ko, linisin natin.
So this project, the sanitary landfill, not only signifies the proper management of waste, but also will ensure the design Will ensure the operation to comply with the highest standards for protecting the environment, to ensure that our future generation will still witness the environment we are experiencing now.
May lawak na 5 ektarya ang landfill.
But ngayon na magpo-provide po ang Environheart Corporation ng isang sanitary landfill dito sa Sultan Kudarat, Maguindanao, inshallah ta'ala, we will provide, this will give our farmers a chance, no, for better lands to cultivate, malinis. Our farmers, our fisher folk ng mas malinis na katubigan kung saan pwede silang mangisda. And of course, our children. Because our children deserve a clean environment kung saan pwede silang lumaki ng maayos. Wala na tayong maririnig ng mga bata na wasted, malnourished, undernourished. So gusto natin, dahil dito sa maayos na pag-dispose ng ating mga waste, maprotektahan natin lahat ng ating mga
We in the MENRE, we are implementing environmental laws. Maraming batas para sa environment. Pero ito ang pinakamahirap na i-implement, yung 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act. Ito kasi ang problema ng mundo, basura. And without the support of the local government executive, hindi talaga namin masolve itong basura, as well as the community. And for the information of our governor, regarding sa compliance ng Maguindanao Norte, kayo ang number one sa compliance sa BARMM, sir.
Ang hakbang ay bahagi ng Solid Waste Management Program ng pamahalaang panlalawigan.
Importante masyado na meron tayong landfill para po diyan maipon yung mga basurahan at magkaroon tayo ng malinis na environment. Well, sa mamamayan ng <laughs> Maguindanao Norte, especially among the municipalities, kailangan po na sumunod tayo sa mga utos ng municipal government about pagtapon sa basura, no? Kasi na-experience namin na po ito dito sa Sultan Kudarat. Parang kasi habang lumalaki yung munisipyo po, nagiging problema yung basura. Kung kanya, mag-cooperate sana kayong mga residents ng mga munisipyo na ito at dapat yung mga kuha natin, mga basura natin na ipunin natin, ilalagay natin sa sako, hindi kahit lang sinatapon. Ilagay natin sa supot so that every day, ipipick up lang yan ng ano, yung basurero natin. So this is an appeal to all citizens or residents of Maguindanao Norte na pakinggan ninyo mga mayors ninyo para po malinis yung ating bayan.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.